Ang gagawin natin ngayon dito mga boss, i-realign natin itong satellite dish antenna dahil nawala ang signal nang dumating ang bagyong Uwan. At ito, dala na rin natin ang ating ladder, ginawang ladder. Nandito nga pala tayo mga boss sa probinsya, sa Samar. Bale kapag ganito na wala nang signal tapos hindi naman na sira yung antenna, bale para maibalik natin ang signal, lagyan muna natin dito ng pinakapatalandaan, marking yan para hindi gaano lumayo sa alignment sa satellite yung ating antenna.
Pag-abri mo sito pagkahaw mo pag warang pagana. Awaran tao. May
Bago natin luwagan, lagyan muna ng ganyan, patalandaan. Tapos dito rin, kung satellite ay nasa 85 to 90 degrees, kung signal or GSAT naman ay 80 to 85 degrees. Ayan. Ayan na, mayroon na siyang signal, 80%. Ayan. Kung mapapansin nyo, kukunti lang, gap lang yung ano niya, ayan o.
Signal na madam.
Kunting pihit lang, nagkaroon na siya ng signal. Ayan. Tapos dito naman, halos ganun din. Hindi na bago yan dyan. Dito lang siya na pihit pa kaliwa. Ayan. Higpitan na natin dahil mayroon na siyang signal, nakasagap na ulit itong antenna sa satellite. Ayan. Yan lang po mga boss. Maraming salamat sa panonood sa ating video.